Yo guys, ito na ngayon yung ano pala guys, no? Ah, Bonifacio guys, sa, sa dating tinitirahan namin ng almost five years ako dito nagstay, pero nagtitinda kami ng mga kahit ano na lang guys, sigarilyo, candy, dyan sa harap ng S M Manila. Since bagong gawa yung S M Manila guys, nine, guys, nineteen ninety-four. Diyan na po kami nag-start magtinda sa harap dyan guys. Kaya naranasan namin dito kung gaano kahirap pag magulan at mag-init. Hindi pa to siya ganito guys dito dati, nung sa kapanahonan pa ni Mayor Atienza. So ganito siya guys, dating tinitirahan ng mga standby o kami dati dito, dito kami nakatira dati guys, hindi pa ganito yung ah, kagandahan. <laughs> Eh, wala pang mga ganito dati guys, kundi uh, uh, plaza lang talaga ito siya na kung saan saan ay pwedeng matulog noon sa kapanahonan na yan. Yan sa likod po ito ng K K K guys, yung ano ng Bonifacio Shrine dito sa may Lawton, Manila, no? So ito na ngayon ang kagandahan dito guys, kaya para bawal na dito makitulog ang mga uh, katulad sa mga street peoples guys, no? Dito na kami noon. Kaya ito guys, oh, napakaganda na guys. So dito kami dati natutulog sa ilalim ng L R T. And then pagising namin ay magtitinda na kami dyan sa harap ng S M Manila. So ito yung buhay namin dito guys ng nineteen ninety-five hanggang two thousand ako dito. So ito na ngayon, napakaganda na guys ang dating tinitirhan namin, no? Napakaganda na sa lugar na ito. So yun lang guys, di ko talaga makalimutan itong lugar na to kasi dito kami dati nag-stay. And then eventually guys, meron ditong ano, feeding program every Sunday, yung Born Again. Namimigay siya ng burger. Yun po ang inaabangan namin dito bawat linggo. So dito sa likod ng K K K, dyan po ginaganap yung feeding program ng Born Again na yung uh, Christian Fellowship ata yun guys, no? Doon kami pagka Sunday, uh, Bible study sila, worship, and then bibigyan kami ng uh, burger and then yung juice. So okay guys, dito maraming salamat and God bless us all.